Welcome!
Oh. Salamat po.
Sige po.
Tuwang-tuwa ah. Nakangiti ah.
Baba ka, may burger dito.
Oh, dali!
Na, doon siya nagahiga.
May...
Kita mo.
Alay, ang, mamaya mahulog ka rin dyan, nanay.
Dali, para may maabutan ka.
Ay, abot mo, ante nga, oh.
Hi guys! Yan, for today's vlog po, uh, kami po ay mamimigay ng uh, burger.
Burger.
Ito po ay sponsor po ni Sir Hernando.
Hernando Bello. Duman siya kahapon dito, guys.
Hernando Bello.
Kaya lang nasa kubo kami. Pero ano, pumunta rin siya doon.
Pumunta rin ng yan. Thank you so much po sa pag-order sa aming ano.
Ayan.
Ipapamigay po ito sa mga katutubo dito sa ano, Batuili.
Gusto niya, nagbigay siya ng konting ano para sa mga bata. Yan sa Sitio Batuili. Ano to guys, meron tayong forty pieces ng burger.
Burger. Saka libreng senior.
Thank you, thank you po.
<laughs>
Tsaka libreng kiss ng Teligaya. Kaya lang guys, medyo nagset. Medyo nagset yung tinapay.
Ano yung luto mo ta?
Si G G I, dinaanan niya.
Patuwa.
Ayan guys, available na rin ang kanilang milkshake. Yan, hindi lang milk tea, may milkshake na rin.
Kaya kayo maya, tubig na lamig na.
Tsaka ano, pancake.
Ha?
Ayan sir, thank you nga pala sa binigay niyo ring ano sa amin.
Short?
Ano yung natanggap mo din? Napili mo?
Maong, maong.
Kinuha po niya yung maong na short.
Short.
Maong, maong na short.
Ikaw, ante.
At saka yung dress.
Dress ka, ante. Ligayat ka, ante Pasing.
Kanti paseng. Dress din? Oo. Ah, oh, favorite mo yun?
Maliit lang. Maliit lang. Gusto mo man mailan.
Thank you so much po.
Okay, tara na.
Thank you po.
Thank you po, sir.
Pinagaan namin ngayon kay may pagsamba mamaya. Sasamba si Gigi.
Cake, cake ah.
Cake!
Kaya papunta na kami guys sa Batuili. Mamimigay ng burger.
Tayo ngayon ang maghahunting ng mga bata. Hindi sila yung papupuntahin natin.
Ang ganda dito.
<laughs> Tayo ang hahunting. Mm. Tawag ka ng mga bata.
Mga tulog pa sila.
Ah.
Salamat. Okay, welcome.
Nagmerienda na kaya? Ha? Ay, hindi pa kayo nagmerienda? Hindi pa kayo?
Tanghalian.
Nagtanghalian na kaya? Ha? Wala pa? Nagkain na kaya?
Dali, Bing.
Ah. Dali!
Mana-mana. Ikaw lang mana-mana.
Doon kay auntie, oh.
Ikaw dali. Madulas ako dyan. Padulas.
Dali mga bata, dali!
Madulas kanti at madulas ko.
May burger dito, dali.
Dali dito, dali.
Huwag kayo mahiya.
Dali. May manakon man ako baka usbus ako.
Merinda yan, merinda.
Tamang-tama, last tres na, magmerienda na kayo.
Oo, merienda na to. Ne, natakot man yung ubing, oh. Ala ka, kunin kita.
<laughs> Ginatakot mo pa.
Lagot ka.
Nagapagkuha ako ng bata.
<laughs> Lagot ka, kukunin kita.
Ano, masaya ka?
Isasakay namin sa van.
O, kainin nyo na para, para ano, habang
May ban kami dyan.
Mainit pa yan.
mainit.
Mainit pa, kainin na ninyo.
Masarap.
Dali. Hindi kita kunin.
Oh, diyan kayo mag-upo, diyan kayo mag-upo para mag...
Dito sa lilim, basang.
Ah?
Ano naman, salamat.
Dali.
Sige po.
Hello po. Nagkain ka na? Ay, hindi pa daw.
Lukuin mo dyan yung ganun. Ibigay mo na.
Ah, sige.
Nasa pa'y malabos-labos tamay siya nga ubay.
Dali. Ah, awan man.
Bakit nilaban lahat ng damit ma?
Dagdag Dali.
Wala ka ng damit?
Nagala, ay, nagala ba ka? Dali.
Dali dito.
Dali.
Dito tayo magpardaros-los, oh.
Ito yung ginasakyan nila, G. Ah.
Kaya nga, subukan mo baga.
Ah, parang ayaw ko na.
Dali.
Parang ayaw ko na ay. <laughs>
Bakit wala kang damit?
Dali.
Madulas, maganda magganto doon ako sa dulo. Ay, dito sila nung
Nalaban daw damit.
Oh, mana-mana.
damit.
Kain na kayo. Meriendahin nyo na. Habang mainit pa, masarap yan.
Magsipol kayong gano'n, no? Shhh! Maglabasan yung mga bata dyan.
Oo. Tawagin mo yung mga bata lang, yung iba.
Andun daw.
Kainin nyo na!
Mga bata lang.
Masarap yan pag mainit. Pag malamig, di na yan masarap.
Kainin mo na. Open mo na. Baka hindi na. Buksan mo. Ay, uwi mo pa sa bahay niya? Ha?
Wait, nanay.
Nay, peng nag-lipstick ka dito niyan na. <laughs> Sa pisngi niya.
Ano yung nasa pisngi mo?
Hala.
Lipstick?
<laughs> Sige. Sige.
Sige, kung madalabos na ano, binito.
Sige, madulas. Katakot.
Doon ako, simulan mo sa taas.
Maganda. Maganda siya at flat. Hindi kagaya ngayon. Oh, masakit na rin.
Hmm, magdire-diretso ako.
Ay, no, kunin mo dito. Dali.
<laughs> Magdire-diretso ako.
Tama, may preno mo.
Ay, ayun ang maganda ay, oh. May chinilas dalawahan.
May tasan.
Bakit pinagandad ta?
Ayun na sila, oh. Oo, ay, diyan ka mahulog, oh.
Gawin nyo nga yan. Kaya nyo yan? Gawin nyo nga.
Magganto ka kayo, basang.
Hindi na kami pwede baka mag-daltot kami dyan, oh.
Diyan, madalabos na.
Ay, parang ibang naisuot tong batang maliit, ah, nagmamadali.
Na, damit ng tatay yata.
<laughs> Ibang damit ang naisuot, ah.
Na, sapa yun.
Damit ni ama yata yan, ah.
Mana-mana. Ay,
Dito, Zing!
Oh, dali dito.
ano? Dali!
Dali, maubusan ka. Tignan ko. Ito.
Maubusan.
Iganon man ito eh.
Kainin niyo na, mainit pa.
Kala ko may bawas.
Hindi na masarap mamaya, hindi na mainit.
Wala no, no.
Kainin nyo na, dali, masarap yan.
Ang tagdag.
Buksan nyo baga. Buksan nyo baga.
Si Baga.
Oh, nalaglag na, natapon na.
Wala nang mga bata dyan? Ay, no, may isa pa doon.
Awanan?
Ayan, oh.
Awan, amurmuara,
O, dali dito ba?
Balong! Ito, dali! May burger dito, huwag kayo mahiya.
Dali! Nagka nagkain ka na?
Oh, yung bird, oh, maglipad.
Nagkain ka na? Dali! Labas ang betlog.
Oh, kaya sa
Na. Ito ba?
<laughs> Mamaya nag-iyak.
Oh.
<laughs> Mapaiyak na, Jay. Ginapaiyak mo.
<laughs> Joke lang. Na, dati pa may sanay.
Na, wala na. Wala na siya.
Wala ka short.
Ah, dali dito ah, balang. Dali.
Bigyan mo nga ante ng short.
Dali.
Ba't walang short si Balong? Oh, kita ang puwet.
Wala. Meron ka na?
Gaya.
Dali dito, dali! Nagtago ka pa dyan, nahiya.
Baka na, baka da kanya na.
Ayun.
Dali!
Masarap?
Ay!
Masarap?
Ada siguro ta.
Masarap?
Nagkapun sa tiyaga.
Ha? Masarap, Neng?
Welcome!
Yan habang mainit pa. Salamat po.
Ge.
Sige, te. May mga aso?
Ay, naku.
Ay na si Balong, oh. Hindi pa yata nabigyan. Hindi nakahubad.
Mga bata nagkain?
Ano daw?
Nabigyan na yan, ay nakahubad?
Nabigyan, nabigyan ka na ba lang?
Hindi daw.
Ay, dali dito, dali.
Kuha ka, oh, dali.
Bagong
Ay, bagong gising.
Bagong gising.
Halata naman ah, yung mata niya.
Ay, di na ito pa si
Nakakain na yung, nakakain na yung kuan na.
Ay, ada aso dyan eh.
Ito, bigyan mo sa bata, oh.
Oh, tara na.
Parang siya niya niya.
Mangyan Community.
Tao po.
Ang daming aso.
Nakadaming aso.
Awang kanyang tampasay.
Dapat pa.
Hindi ko nakuha yung susi ng tricycle.
Tao po.
May bata dyan, tay? Dali, oh. May burger dito. Ayun, sa bintana.
Nagatulis na bata.
<laughs>
Ay. Wala.
Kani, tibalay ka maganda na yun.
Oh.
Salamat po.
Sige po.
Ayun, isa po. Tuwang-tuwa ah. Nakangiti ah. <laughs>
<laughs> Parang siya niya lang.
<laughs> Ito. Kapogi naman. Baba, ay lalaki yan, tay?
Wala man kaming anak na babae.
Hmm.
Kakit ah.
May mga bata pa kaya dito, tay, banda?
Mayroon pa. Diyan eh. Ako nakita kita na eh. Baba na ta.
Dali dito, Neng!
Ayun oh, meron sa taas.
Ayun, may nag-aiyakan. Opo. Opo.
Isisilala.
Ayan o.
Daan lang po.
Gusto mo te, burger?
Bigay lang po ng merienda sa mga sa mga
Salamat po.
Sige po.
bata. Ayan, panty oh.
Salamat po. Hmm.
Sige, welcome.
Wala na. Maraming salamat. Di na baba. Kumain. Di na, ay sa kabila niya.
Kainin mo na habang mainit.
Doon na yung sa ay yung ano, na yung nandun yung tricycle.
Doon na. Doon na sa kabila yung
Hamburger.
Wala na siguro at nagganunan na yung mga bata kanina oh.
Pero ano niya? Tagit, agkasita niya.
Gusto mo ng burger ba lang? Kumakain ka ng hamburger? Ano nilang ano, miracle fruit.
Sanay
Gusto niyo ng burger? Yan ang dami nila oh.
Gusto niyo ng burger? Gusto mo burger?
Opo. Meron pa doon ng tesa eh.
Kumakain ka nito?
Andun lang sa loob.
Gaya, ang talo pa may sa dyan eh. Alin ta?
Meron pa ilan sila oh, kadami nila.
Ito, ante, ito. Wala.
Meron pa sa likod.
Ito, nakaupo. Tapos yun, yung sa likod.
Bigyan mo rin si ate oh.
<laughs> Kadami mong bantay ite ah.
Opo.
Kadami mong alaga.
Saan po kayo galing?
Dun sa likod.
Muntiklaro lang.
Sa likod.
Muntiklaro lang. <laughs> Saan ba kayo galing?
Binigyan mo yun ay yung ubay?
Batuin naman to. Diyan sa baba. Sa batuan.
Oo, meron. Ano yan, bantayan mo lahat?
Galing kami dun.
Iniwan sa'yo?
Hindi po. <laughs> Ito lang pong bantay ko yung anak ko. Ah,
Ay, anak
Ah,
anak mo yun.
mo.
Ilang taon ka na?
anak mo pala.
eighteen po. Oo, oh,
Ah.
eighteen versus
eighteen
eighteen, J.
thirty-three.
Ay, nalampasan ka na
versus thirty.
Oh, ito.
naman, J.
trenta na, di pa nag-asawa.
thirty-one, thirty-two.
thirty-three. Hala, thirty-three na yan.
Ay, pabata, thirty-three.
Ay, thirty-three na pala.
Pabata.
Oh, tignan mo.
My goodness.
<laughs> Para saan yung, saan yan?
Sabi niyo, hala. Hala.
Wala, bigay lang.
Bigay lang.
Ang dami niyo po nabigyan din niya.
Oo, yung
<laughs> forty.
Dito lang.
yan sa taas.
Kabila ko sa kanya.
Tuloy lang yun.
May bata pa dyan, banda? May bata pa dyan?
Ay, ante, meron ka pa dyan?
Po.
Ante?
Yung mga bata pa po dyan doon.
Ayun pa, isa.
Apat na lang ito.
Ayun na nata eh.
Hindi yung isa maliit wala pa.
Tatlo na lang ito. Diyan na tayo.
Ay, naubing, oh.
Thank you.
Dito na kami, Neng.
Ah, at pag adag ilaw. Kay na ikahoy. <laughs> Sayang sana eh. Hindi ko, hindi ako nag-ingat.
Dali! Nag...
Dali, oh, Neng, burger. Gusto mo ng burger? Nahuli ka namin. Nakita ka ni Ate J J. Nagaiwang ka.
Wala, may bata sa taas.
Ay! Ay, hindi yan tinulog.
Neng! Na!
Oh, dali, oh, may tatlo pa.
Ang baba ka, may burger dito.
Oh, dali!
Dali!
Na, doon siya nagahiga.
May...
Kita mo na
Hala, yung, mamaya mahulog ka rin dyan, nanay.
Dali, para may
Dali na!
Ay, abot mo, ante nga, oh.
maabutan ka.
Wala. Ha?
Abot mo.
Ah.
Ah, ito na Neng, oh.
Neng.
Sabi mo sa taas.
Doon ka na sa may ano mo.
Doon ka na sa may, doon ka nakatira? Ay.
Tam, ang ganda ng tambayan mo, ah.
Hindi ka, Neng!
Neng, dali!
Alam mo guys, um, gumawa siya ng kwan doon, oh.
Na.
Wala kaming nakita.
Mayroong tabla.
Dali na.
Hindi kami kami natutulog.
Pwede siyang mahiga.
Dali, pauwi na kami.
Ah, dali, ah.
Hindi ko pasing may natutulog. Bye-bye.
Ay, nakita ko.
Ay, kakaiwang niya lang.
Kita ko. <laughs> Hindi niya pata natuloy.
<laughs> Nakita.
Hindi mo natuloy?
<laughs>
Na, dapat may isa kwarog. Diyan na, <laughs> madito na.
Doon na tayo magdana.
May isa pa dito. May isa pa.
Isa pa daw.
Ayun na, may bata pa isa.
Ah, dali.
Oh, last one. Ang maswerteng
Okay, ang magwawagi.
Ah, meron pa doon.
makakatikim ng burger ni Lianas.
Salamat po.
Welcome. Kababait naman.
Nabigyan ka di ba doon kanina?
Naubos niyo na yung burger? Masarap na eh. Ha?
Tingnan mo yung makeup ko. Tinanggal mo na yung makeup mo? Oo daw. <laughs>
Sipag naman. Naglalabas sila. Tindahan pala to.
Wala mo yung tricycle.
Kasi naglapit na rin.
Amoy pulis.
Puro fresh.
Parang fresh.
Fresh na fresh. Aray ko. Doon sa may court eh. Sa may court?
Kala ko malayo pa.
Kung doon tayo kanina, pinadaan ng Tiligaya, magpunta tayo.
And guys, hanggang dito na lang po ang aming episode. Thank you so much po kay Sir Hernando. Ayan. Thank you so
Thank you so much
Thank
much po.
po.
you so much, sir.
Masayang masaya mga ubeng.